Puspusan ang ginagawang hakbang ng Social Housing Finance Corporation sa ilalim ng Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD para makapagbigay ng abot-kayang pabahay para sa mga Pilipino. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni SHFC President and CEO Federico Laxa na target nilang mapuna ng 6.5 million backlog sa pabahay. Dagdag diyan, nasa 400,000 na abot-kayang pabahay ang inaasang maipagkakaloob ngayong taon. Matatagpuan ang mga ito sa Pampanga, Davao City at Misamis Oriental. Ginagawa ang nasabing proyekto sa ilalim ng 4PH na isa sa mga flagship program ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Paliwanag pa ni Laxa, hindi na kailangang lumayo pa ang mga gustong magkabahay dahil tinatayo ang mga ito sa highly urbanized areas. Maliban dito, isa rin sa plano ng Pangulo ang pagtatayo ng township projects kung saan kumpleto na ang amenities.
Ang kaibaan din ng programang ito is that hindi natin po linalayo yung mga beneficiaries natin. Ayaw natin yung nililipat natin din sa malalayo na wala naman silang trabahong makikita. So, ito po ay nandyan lamang sa mga highly urbanized areas.